Ang dugo at ang anumang pagkain hinaluan ng dugo dahil mahigpit pong ipinagbabawal ng Diyos ang kumain niyaon. Ganito po ang nakasulat. Dito sa Gawa sa 21:25, may ganitong mababasa. Tungkol naman sa mga mananampalatayang Hentil, isinulat na namin sa kanila ang aming pasya. Huwag silang kakain ng anumang inihandog sa Diyos-Diyusan, ng dugo at ng hayop na binigti, at huwag makikiapid. Kapag sinabi pong huwag, hindi po ba't ang ibig sabihin po noon ay bawal? At ang nagbabawal po ay ang ating Panginoong Diyos sa pamamagitan ng mga apostol. At kapag nilabag po ng sino man ang pagbabawal na ito ng Diyos, nakagagawa po siya ng mabigat na kasalanan sa ating Panginoong Diyos. Kagaya ng pinatutunayan po ng banal na kasulatan na mababasa po dito naman po sa Levitico. Sa 17 at 10, ito po ang nakasulat. Ang sino mang kumain ng dugo ay magiging kalaban ko at ititiwalag sa kapulungan. Bakit daw po kaming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo?